Alright, so tapos na po tayo sa ating foglight restoration. Ang dami pang kailangang ayusin. Hindi ko kasi maabot to ng ayos sa sanding. So, hindi siya ganun kalinaw, pero better than the last time. Hirap isando. Kailangan kasi baklasin to, eh hindi kaya ng ating powers at oras. Same thing for this one. Hindi na siya madilaw, pero yung mga hard to reach areas like the sides, meron pa siyang mga parang mga watermarks. Pero hindi na siya madilaw. Makita na yung reflector. Alright.